Ganito karaming basura ang nahakot ng Manila Department of Public Service at M M D A Metro Parkways Clearing Group na iniwan ng mga deboto na sumama sa Traslacion kahapon sa Maynila. Karamihan sa mga basura, mga pinagkainan, mga bote na may ihi pa at sangkaterbang disposable plastic gaya ng container at mga kutsara tinidor. Maaga pa lang, sinimulan ng linisin ang naging ruta ng Traslacion at hindi bababa sa limampung truck ng basura ang nahakot mula Quirino Grandstand hanggang sa Quiapo. Kumpara noong nakaraang taon, mas maraming basura ang nahakot ngayon dahil mas marami ang dumalong deboto sa pista ng Poong Hesus Nazareno. Sa pag-iikot ng Brigada News of Manila, malinis na ang Quezon Boulevard, Ayala Bridge, Palanca at Arlegui Street na animoy hindi dinaanan ng Traslacion. Maging ang Quirino Grandstand na pinagdausan ng papugay o pahalik, wala na ring bakas ng mga dumi. Tanging mga tent na lamang ng M M D A ang hindi pa naliligpit. Samantala, sa kabila ng malakas na pananampalataya ng mga deboto, nalulungkot ang Eco Waste Coalition dahil sa dami ng iniwang basura ng mga ito. Dismayado sila dahil sa out of control ang pagtatapon nila ng basura sa isang kaganapan na nakatuon sa pananampalataya, lalo na ngayong ginugunita rin ang Zero Waste Month ngayong Enero.
Ayon sa grupong Eco Waste Coalition, kung naipatutupad raw ng mga otoridad ang gun at liquor ban tuwing piyesta ng Poong Hesus Nazareno, ay bakit raw hindi maipatupad ang litter ban o yung pagbabawal sa pagkakalat at patawan ng parusa ang mga lalabag dito?
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.